Yo, good morning sa atin lahat. Welcome to my YouTube channel. Isang mapagpalang araw. At ngayong araw, ayan, solo dive tayo. So, nandito tayo ngayon sa likod ng isla. Ilang araw din tayo walang upload dahil, yun nga, gumawa tayo sa ano, nagtrabaho tayo sa kusina ng bahay at yung medyo masakit yung tainga natin. Dahil yung nakapana tayo ng malaking isda ay kinabukasan nagdive ako ulit. Pero yun, medyo nag-epekto yung tainga. Kaya nagtambay muna tayo. So, samahan niyo ako ngayong araw na yun, sisirin muli ang karagatan dito sa isla ng Canipo. Let's go!
At sa pagbaba natin mga ka-channel, ayan, kabit na agad natin yung rubber para pag nakakita tayo ng malalaking isda ay agad natin matitira. At ayan, unang dive natin sa araw na to, isang good size na lapu-lapu agad ang nagpakita sa atin. Kaya nung pagbaba natin, eto mga ka-channel, parang walang nangyari. Walang pakialam ang lapu-lapu na to. Sapul ka ngayon. Boom! Sapul! Okay kayo, unang isda natin, lapu-lapu agad. Kung napapansin po natin mga ka-channel, ayan, ito ang spot kung saan madalas nakakapana si Maki TV ng GT or mamsa na tumatago dito sa bahura na to or sa mga bato na to. Kaya nung pag-check natin dahil medyo may kuminang at yun, wala pala. Napaka-timing talaga ng pagpunta ko dito na walang nagpakitang GT or mamsa. Pero kapag kasama ko si Maki ay siya, madali lang nakakita ng GT dito. At kahit nga yung mga ilak mga ka-channel ay di ko nakakita na nandito pa. Sayang.
At yan mga ka-channel, biglang may lumabas na isang manta na napakahina kung lumangoy dahil napakaamo ng manta na to. At ang sumusunod sa kanya ay isang grupo ng maliliit na rainbow runner, pero ayun, hindi ako tumira dahil undersize yung mga rainbow runner na to. At yung manta naman ay di ko na sinundan dahil medyo may kalayuan. At dito sa spot na to, mayroon tayo nakitang surahan, kaya try natin kung makuha ba natin. At eto mga ka-channel, ayun no, di ko napansin na yung isang surahan ay biglang dumaan dito sa tapat natin, kaya ayun, umalis ng tuluyan. At may isang surahan na pumasok dito sa di gaano kalakihan bato, siya ang target natin. At eto mga ka-channel, pagkatapos kong makapagpahinga at makapag-ipon ng hangin ay itry natin at hanapin dito sa maliit na bato kung talagang nandito ba talaga yung nakita natin surahan. Pero nung pagbaba ko dito ay wala. Wala dito sa side na to mga ka-channel, at sana di lumayo dahil pangalawang isda natin yun, surahan. Dive tayo ulit mga ka-channel at hanapin natin dito sa kabilang side kung nandito ba. At nung pag-drop ko dito ay nakita ko yung ilak at ang surahan, kaya tinira ko na agad. Boom, sa pool. Ayan mga ka-channel. Medyo nag-stuck nga lang kaya medyo kailangan nating iusod yung di gaanong matigas na bagay na coral sheet. Usod lang natin konti para madali natin makuha ang surahan na napana natin. At eto, nakuha na nga natin mga ka-channel. Surahan, lami kayo. Okay mga ka-channel, at good size na yung nakuha nating surahan. Ayun, no? Paborito ng bayan. Siya nga pala, shoutout nga pala kay ate at kay Sir Terso Manulat Lario at ng Team Noranda na nagbigay sa atin ng kagamitan upang makapag-dive tayo. At shoutout sa lahat ng tumatangkilik ng Native Channel. 13.3 subscriber na po tayo mga ka-channel. Maraming maraming salamat po talaga sa inyong pagtitiwala and God bless.
At pagkatapos natin makapana ng surahan mga ka-channel dito sa di ganong kalakihang bato ay ayan, ang daming maliliit na isda or palata. At mayroon tayong napansin na umaaligid na singsingan dito sa may corals na to. Di ko naman siya sinilip sa ilalim ng bato dahil napakailap ng singsingan kapag araw. Ang singsingan mga ka-channel ay medyo mautak din. Di mo siya mahuli basta-basta ng umaga kapag nakatingin sa'yo. Abaloko din tong singsingan na to. Pero madali lang siyang kunin kapag gabi dahil siya ay napakaamo at natutulog. Another dive mga ka-channel kung saan mayroon na naman tayo nakita ang isang target. Ang isdang talakitok na to ay good size na or trevally. Kaya nung malapit na tayo sa kanya, yung pagtira natin, ito, boom, sablay. Sayang. Pagkatapos nating mag-dive kanina at dito sa unahan ay eto, dive tayo ulit dahil mayroon tayo nakitang ay yun, no? Sayang yung samaral mga ka-channel. Malalaki na sana pero nung pagtira natin, bang, sablay pa rin. Dito sa spot na to mga ka-channel, napakalaki ng bato na to. Try natin na mag-dive kung anong mayroon dito sa ilalim. At ayan, ang daming maliliit na isda or palata na sa tapat ng bato ay napakaamo at talagang bukid na maliliit, pero di naman tayo pwedeng tumira dahil undersize. Naghanap ako dito mga ka-channel, nagbabaka sakali dahil may butas yung bato na to. Yun, biglang nagtago. Mayroon sana tayo nakitang ilak pero napakailap nga lang. Sayang. Ayun, no? Talagang mailap. At pagkatapos nito mga ka-channel, ayan, umuwi na rin ako dahil gutom na.
Yun, nandito na tayo sa bahay mga ka-channel at ilang araw din tayo na walang upload dahil dito, yan. Nalagyan na po natin ng bubong yung kusina ng bahay. Ayan. So kaya medyo natagalan tayo sa pag-vlog sa dagat at ito, i-update ko na lang sa inyo kung Paano natin siya nagawa. Dahil marami po kasing nagtatanong kung bakit daw di ko daw na-update yung <laughs> sa kusina. So ito po, nagawa ko na ang kusina. Natrabaho na natin. Nalagyan na natin ang bubong at ito na lang ang kulang ay flooring. So yung huli nga pala natin mga ka-channel ay 2 piraso. Isang lapu-lapu at paborito ng bayan, surahan. Yan. Lami kayo.
Gandang hapon mga ka-channel. Mag-ihaw na tayo ng surahan. Ito yung surahan ihawin. Ito mga ka-channel, papaksiwin ko na lang isang piraso para may pang-ulam sa umaga. Yan, nagpaapoy na ako mga ka-channel. Ihaw na tayo. Yan. Abang nag-ihaw tayo ng surahan, lilinisan natin ito. I-slice natin ito yung suno. Ito ang suno. I-slice na natin ang suno. Yan yung ating pinaksiw mga ka-channel. Papaksiwin natin yan. Ating surahan mga ka-channel, umaapoy na. Taba kasi yung surahan. Umaapoy.
Yo, magandang gabi mga ka-channel. Ayan, kain tayo, kain, kain, kain. Kain time, surahan! Ang paborito ng bayan at ni Boy Surahan.
Kain po tayo mga ka-channel.
Ayan ah. Shout out kay Ate Lani. Ayaw? Ayaw mag-shout out ni Boy Surahan. Dahil siya ay napagod galing school. At syempre, maliban sa inihaw na surahan, Nescafe or ayun, kape tayo.
Nescafe Gold.
And charan! Yan, kape muna tayo mga ka-channel. Shout out sa lahat at pasensya na talaga. So mamaya or ay kanina po pala ay gumawa ako ng shout out dahil pag gabi ay di na masyadong makita. So idudugtong natin yun mamaya.
Maaga ako nag-shoutout kanina mga ka-channel. Siyempre, hindi natin kalimutan ang ating tunay na kaibigan at laging silent viewers, si Sir Nante Amet. Shoutout. At sa Baginang Family from Olongapo City. Shoutout po sa inyo. Sana ingat po kayo palagi. Yun o, yun o, yun o. It's ready to eat, mga ka-channel.
Come on.
Kain tayo, kain, kain. Yan. So, para hindi tayo lang ang nakikita sa video ay, ayan, ikutin natin. Labi kayo! Thermos. Okay. Yummy. Sumubok ako kanina kasi mga ka-channel na magsisit. At hindi tayo makatagal. Kaya salamat naman at ayun, kahit papaano may nauwi tayong ulam, dalawang piraso. Isang lapu-lapu at isang surahan yung nadali natin kanina. Dahil medyo sumumpong pa po kasi yung tainga ko, biglang sumakit. Dahil po siguro sa pagod na gumawa tayo, nagtrabaho tayo dito sa kusina. At yun, yung ginawa ko po kasi nung nakaraan habang nagtrabaho, so trabaho tayo sa kusina tapos mainit, bilad sa araw. At ginawa ko, nag-dive. Kaya yung nakapana tayo ng pampano ay yun, medyo naepektuhan yung dati nating ano sa tainga. Pero okay naman po. Salamat naman sa Panginoon na ayun, naging maayos naman po yung tainga natin. Tara, kain tayo. Labi kayo! Wow, sana all. Sana all, ganito kadami. Charam! Wow, sandikada. Kain tayo, kain, kain. Kape muna. Ah! Shout out kay Sir Terso Manulat Laurio from Canada. At siyempre sa Team Noranda.
Init na. Gayod na ito.
And again kay ate na nagbigay sa atin ng GoPro.
<laughs> Eh, pangan mo na. Ay, yun. Sino pangalan mo? Batang lamisa.
Oy, Ma'am Ima Gokong. Shout out po. Shout out kay Ate Lani at kay Kuya Will.
Shout out po kay Miss May Osteq. Osteq. Ma'am Sheila Mar Narag. Kain po. Yan, nalilito na ako kung saan ako kuha.
Tulungan pang lubok-lubok.
Ah. Lami kayo. Ayun, tapos na tayo nagkain at yan. Ubos ang surahan. <laughs> Yan. May naiwan konti. Maraming maraming salamat. Kakatapos lang. Ay, lami kayo. Yun, habang maaga pa ay shout out muna tayo kay MH, shout out po. MJ 295. Shout out po. Magandang hapon. Dahil dito po sa amin ngayon ay running to 3 p.m. Glenn Bailosis, shout out po. Magandang hapon po sa inyo. At kay si Sir Glenn Bailosis po ay taga Puerto Princesa. Shout out po sa inyo. Nanandyan po sa Puerto Princesa City. At sa Bailosis family, shout out. At kay Junel Sumingit, shout out po. Nandyan po sa Siquijor Island.
Shout out din po kay Sir Oser na nandyan po sa Doha, Qatar, from Doha, Qatar. Marquez family dyan sa Caloocan City. Salamat po. Magandang hapon po sa inyo at sana lagi po kayo mag-iingat dyan sa ibang bansa. Quiz family. Ingat po kayo dyan sa Qatar na nandyan sa Caloocan City. Kenneth Candelario, shoutout po, watching from Panay, Capiz. Magandang hapon, Sir Kenneth Candelario. Mamay Taporino, shoutout po. Arnel Langkahan, shoutout, magandang hapon. Sir Arnel Langkahan at kay si Mamay Tapo ay nandyan po sa UI. Yun, no? Karino Kayadong, shoutout po, magandang hapon po Sir Karino Kayadong ng Naic Cavite. Kayadong family. Shoutout. D7 Milanis, shoutout po, magandang hapon po. Shoutout po, magandang hapon po. Kay Marnel Tom UW. Shoutout po, magandang hapon po. Nandyan po sa Mindanao. Shoutout sa mga Bisaya diha sa Mindanao. Pati ang taga Iligan, Balman Lapas, shoutout po, magandang hapon po. Sir o Sir RJ9RF. Shoutout sa Galito family. GM Galito, shoutout. Palayo Galito family watching from Boracay. Uy, shoutout sa Galito nandyan sa Boracay. Family Galito from Boracay City. Buds Venos, shoutout po, magandang hapon po. Ingat din po kayo palagi. Buds Venos ng Macau. Rene Alison from Pasay City, shoutout. Sa Dennis De La Cruz family from Naic Cavite, shoutout, magandang hapon. Kay Ma'am Amalia Fuller, shoutout po, Ma'am Amalia Fuller. Maraming salamat din po, Ma'am Amalia Fuller. Roberto Laxina, shoutout po, magandang hapon po. Tom Crusade, shoutout. Galardo, shoutout po. Pasensya na po talaga kayo kung bakit minsan matagal po tayo nakapag-shoutout. Opo, paki ano lang po, paki-balikan lang po yung ano, yung mga dati ko pong video na nangangawil po ako dati. So, yun po talaga yung dahilan kung bakit pumunta tayo ng bayan ng Cuyo, dahil dito po sa lugar talaga ng Canipo ay napakadalang na po talaga ng mga isda. Pero nagtataka lang po tayo, yung iba kasi ay dito na sa Aplaya kinakawil. So napakalaking imposible naman po yung mga ganun. Ma'am Sabena Esguera, shout out po Ma'am Sabena. Yung ano po, Ma'am Lisa Galardo, yung may naka-thumbnail po doon na ano, malaking isda na hawak-hawak ko po sa ano, yung Chinaman, malaking Chinaman ng hawak ko. So nakuha ko po yung isda na yun sa ano po, sa bayan ng Cuyo. Yung gamit ko po na nag-vlog noon ay ito, yung cellphone. Ito pa po yung gamit kong nag-vlog. Salamat kay Tangay Kulot na binigyan niya ako ng cellphone na ito. Dito po ang umpisa talaga ng pag-vlog ko, yung pagbigay ni Tangay Kulot sa akin ng cellphone. Maraming maraming salamat talaga sa kabutihan na binigay ni Tangay Kulot sa akin. At siyempre sa team Primitive Islander. Kay Austin Rebeso, 5, 75 per kilo. Opo, 75 per kilo lang po dito sa amin pag malalaki po yung sugat ng isda. Frank Boy Official, shoutout. Hanford ng Di San Jose. Family Di San Jose ng Caluya Antique. Jonex Kabos. Shoutout, mayong hapon o magandang hapon sa inyong tanan. Love Stories, shoutout po. Werlita Perdelio, shoutout. Magandang hapon. Jojo Brack Official, shoutout po. Sana lagi po kayo mag-iingat. Jojo Brack Official. Rodolfo Dinglasan, Rud Aclaro, shoutout po. Kay Uming Dilaja, sa lahat po ng Dilaja family. Na nandyan po. Antipolo City, shoutout po sa mga Dilaja. Maraming salamat po talaga sa inyong suporta na sa amin ni Joy Adventure at sa iba pa pong mga vlogger dito sa ano. Kay Sir Romeo Dilaja, maraming salamat po talaga Sir Romeo Dilaja. Kay Ate Lani at kay Kuya Will, shoutout po. Sana lagi po kayo mag-ingat at gabayan po sana kayo palagi ng ating may kapal. Sir Patrick Fronduso, shoutout po. King Fishing Vlog, shoutout. Kay Juan Vicente, shoutout po. Magandang, magandang hapon po, Juan Vicente. Kay Eric Lamaco from Kalap, Pangasinan. Magandang hapon po, shoutout po sa inyo. Ingat po kayo palagi. Sir Elio, ibig sabihin po, marami din po palang ano dyan sa inyo, surahan. So hindi pa po pala kayo nakapana ng ano, surahan. Ang surahan po, Sir Elio, ay napakahirap po talaga panain. Lalo, lalo na po pag umaga. So mas madali ka lang po makakahuli ng surahan gabi. Kasi yung surahan po, Sir Elio, ay pumapasok sa bato kapag gabi. Nasa mga 3 dipa o 4 na dipa yung lalim. Nandun, nagtatago lang po yan. Kay Renny Tattoo, shoutout, magandang hapon.
Kay Nestor Mabingnay, shoutout po. God bless po. So yan mga ka-channel, pasensya na po kayo kung bakit minsan matagal tayo makapag shoutout or magbigkas kasi napakahirap po ng mga pangalan ng nagpapa-shoutout sa atin. At siyempre, shoutout kay Strawberry Ice Sweet at kay Kuya Larry Sante na ayan, nagbigay po sa atin. Napakalaking sponsor na binigay po ni Kuya Larry sa atin. Napakalaking halaga. Kaya napagawa na po natin yung kusina. So yung kailangan na lang natin ay makabili ng plywood pang dingding at makabitan ng lababo para yun, matapos na talaga ng tuluyan yung kusina natin. Pwede na tayo makapagsaing. Pwede naman po tayo magsaing kasi may bubong na po. Di po gaya dati pag umulan yun, basa. Kaya dito muna sa loob nagsasaing si Mrs. So ngayon pwede na po dyan kasi may bubong na po. Yan mga ka-channel, hanggang dito lang muna yung vlog natin sa araw na to. Maraming maraming salamat po talaga sa inyo and God bless po. Salamat nga pala kay Buhay Isla Vlog TV at sa Tribo and Harabas, Enjoy Adventure, Primitive Islander. Maraming maraming salamat po. God bless po talaga sa lahat ng bagay na inyong ipinagkaloob sa akin at lalong-lalo na sa Panginoon. Salamat po ng marami.